Ayan po, namili po tayo sa Max. Actually, ang Max po ay mura lang po ang mga tinda nila. Mas naging mura pa po kasi because of Saudi National Day. Ayan. Punta po tayo, namili po. Ayan po ang ating mga pinamili. Ang mumura po ngayon kasi Saudi National Day, so malaki po yung mga discount nila. Itong dalawang t-shirt is just only thirty-seven riyals. Ito naman ay twenty-one riyal lang siya. At ito naman po is uh, thirty. Plus thirty riyals lang din. Ayan. Yan po ang ating pinamili. At least nakapasyal pa tayo sa, sa Max. Ayan po. Ayan po at uh, sale ngayong Saudi National Day sa Max.